Hello, uy, huwag nang lumabas. Ayan, oh, bumalik na sila mangitlog. Oh. Sit na. Uh. Yan, yung kasolo-solo mo dyan. Palubog na yung araw. Ay, tingnan ko muna pala mga part yung ano, yung manok. Si pinaliguan ko yun ng mga nakaraang araw, mga one week na ngayon nakalipas. Tingnan natin, nangitlog na to eh. Pakita ko lang sa inyo. Shh, uy, pasok dito. Bumalik na sila uli mangitlog. Yung napaliguan natin. Yan, ganda ng ano namin dito, lugar namin. Marami pang puno dito sa nakapalibot sa ano namin, bahay namin. For the goal! Kumusta kayo dyan? Buti na lang, bumalik na mangitlog yung mga manok natin. Hello! Gutom na ikaw? Ha? Gutom ka na? Tanggalin lang natin itong bisagra. <laughs> Bisagra. Walang bisagra dito ka, ano, tali-tali ko lang ito mga part. Portable lang ito. Hello, uy, huwag nang lumabas, hapon na. Tingnan ko lang yung itlog. Marami na tong itlog, mga tatlong araw. Ay, limang araw na sila bago napaliguan ko. Oh, ayan, oh, bumalik na sila mga itlog. Oh. two, four, six, eight, walo na. So, apat na araw na yan. Kasi dalawa yung nangingitlog dyan mga part. Ang ganda pala pag pinaliguan. Bumabalik mangitlog. Yun, makapag ano na tayo uli. Makapagsalang na tayo uli ng ano, itlog sa ating incubator. Yun. Kainin lang natin mga part. Ang ano nila, kainan, pagkain. Oy, oy, oy. Hmm, visit na. Uh. Dahan lang kasi kayo sa pagkain nyo. Ay, tapo na. Hmm. Takaw ni Bordagol. Ah, sige. Oh, tinutuka niya. Oh, dito, dito ka, dito ka. Dito, dito, dito. Yan, yan ka, solo-solo mo dyan.
Balik na pangitlog yung ano natin, Rhode Island natin.
Tingin ng sisiw eh.
Kulit ng balahibo niya, hindi iksi lang. Ang iksi lang ng ano, buntot.
Uy!
Okay, tukain ka niyan. Hawakan mo daw sisiyo niya, be.
Ayoko.
Mag ano tayo mga part, magsiga tayo dito.